Hindi pala dito magdala tayo ito.
Ito yung natumba nung ano. Natumba na kawati. Hmm, doon sa ano.
Ito kuya, ang pagkain ito ng rabbit.
Oo, oo, ah, naglalagay nga eh.
Ayan oh.
Rabbit, kambing,
Nakahilera oh. Puro pagkain ito ng rabbit. Anong tawag dito?
Madre Aqua.
Ayan. Kahit kambing, pwede to sa kambing. Baboy. Ito parang meron ah.
Oh, ito yung ano, natumbang ano, kawate. Yan yung yung nabakit na yun, hindi kinuha yun.
Ito pe, dito pwede itong tiran ah.
Alin? Ito.
Ito.
Ayan. Ito yung, ito yung tinali ko. Tinali kong box. Hindi sila, hindi kakagat yan. Ayan, oh. Hindi sila kakagat.
Manunugod yan kuya.
Nalaglag na yung ano mo, box mo.
Oo, nalaglag na nga.
Oh, meron dito pa.
Oo, meron pa doon. Ayan, oh, tatlo. Ayan, oh.
Ay, ilang.
Hindi pa yung laman eh. Ha?
Yan eh, baka parang bi, parang binahayan na kuya yung ano ah, box ah.
Magalit yan. Magagalit? Eh, Hindi kahit uh, baging lang. Ayan yung ba? Oo, binahayan. Ay, may anay yata.
Baka napasok na ng anay.
Sige. Hindi kung linisin lang.
Pwede kayo magpagawa dito ng bahay kuya. ah. Dito mismo sa ano.
Ah, bubong-bubungan.
Agpape.
Uy!
Ayan, may mga...
Kumakagat na yata. Ayan
Kagat na yan. Ginugulo mo na eh. Dami pala ito bilhin, no? Ayun, isa, dalawa, tatlo, apat.
Ayun, nag-anak-anak na.
Apat. Paano ang tanggal niyan?
Apat na. Madali lang. Basta may chainsaw. Ano?
Oh, chainsaw, chainsaw.
Chainsaw. Oh, puputulin natin.
Kaya lang kuya, dapat may lalagyan na agad.
Yung box, di ba?
Hindi, may papatungan ka na
Ah,
Ibig
dapat.
papatungan.
sabihin, pag naputol natin,
Ah, oh.
May,
na-transfer natin kung sa kung saan na
Ah, bababahay-bahay dito. Oh, lagyan ng bahay-bahay. Papag papagawa ako kay Sunny ng bahay-bahay dito.
na may bubong yon.
May bubong, oh. May ang dami kong
ah, dito na lang eh, ano. Wag.
Kaya mas maganda dito sila.
Mas maganda nga dito kung
Kasi dito, doon sa inyo magluluto kayo. Pwede silang ano.
dito, kung may bahay-bahay silang natin.
Kasi ba- sa iyo rin naman ito eh.
Ah, dito na.
Lagyan mo lang ng ano dito, halimbawa.
May bubong.